Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa pinakabagong upload sa YouTube channel ng Ogie Diaz Showbiz Update, nabanggit ni Mama Loi ang impormasyong natanggap niya mula sa kanyang source. Sinabi ng co-host ni Ogie Diaz na nakatanggap siya ng impormasyon mula sa isang source tungkol kay Andrea Brillantes. Una nilang napag-usapan ang mga komentong sinabi ng ama ni Ricci na si Paolo Rivero sa Facebook kung saan sinasabi niyang the time will be the ultimate truth teller. Nagkwento tuloy si Mama Loi tungkol sa sinabi umano sa kanya ng source niya.
Hindi, may nag-info lang sa akin ay, pero hindi naman to confirmed.
Oh.
Na apparently, eh, itong si Andrea daw, nakikipagkita pa dun sa isang ex niya habang sila pa daw ni Ricci.
Oh.
Gaano kaya yung katotoo na?
Oh.
Totoo ba yun?
So nakikipagkita. Ano naman masama makipagkita sa ex? Big deal ba yon?
Sabagay, small deal nga lang yun, Tito Ogie.
Ha? Kung friends sila nung ex, di ba? Kung naging friends sila.
Oo. Oo. Dami namang ganyan sitwasyon.
Ano sa palagay mo? Totoo kaya ang chika na nakikipagkita si Andrea sa kanyang ex kahit sila pa ni Ricci?